Tama kayo, mali ako. So ayun guys, for today's video, simpleng ulam lang muna tayo. Meron tayo dito pritong talong at pritong tilapia. Walang kamatayan <laughs> tilapia.
Pa, anong ulam?
Ito mga anak, isa sa mga paborito ninyo, pritong tilapia at pritong talong. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin.
Opo.
Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa. Gayon din po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo. Opo.
Ama, inihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! O nga pala guys, maraming nagbabash na kesyo ganito raw, kesyo ganyan. Uulitin ko po ulit guys, kaya ako sinasabi yung tama kayo, mali ako, this is my own way, you have your own way. Ibig sabihin po nun guys, way ko po yung ginagawa ko dito. Kung meron man po kayong ibang alam na way or meron kayong kilala na ibang alam na way sa pagluluto, guys, uulitin ko po. Iba po yung way ko, iba po yung way nila. Okay? So kung patuloy nyo pong gagawin yan, isa lang po ang isasagot ko sa inyo. Tama kayo, mali ako. This is my own way, you have your own way. So tara, kain na tayo. Mmm. Mmm, lutong. Ang dami sumisit ha. Hindi na ba ako marunong magkamay? <laughs> Tama kayo guys, mali ako. Nagagawa ko naman ubusin yung kinakain ko. Ibig sabihin, marunong ako magkamay.
Malaki kasi yung kamay mo. Kaya akala nila ano.
Hindi. Simple lang yon. I have my own way, you have your own way. Simpleng pagkain guys, pansinin ninyo, kapag simpleng pagkain, mas nakaka-enjoy. I mean, don't get me wrong ha, hindi ko binabash yung mga may kakayanan na kumain ng mararangya. Sinasabi ko lang, as a Filipino, parang mas na-enjoy talaga ako pagka yung simpleng pagkain lang. Natikman ko na rin naman yung mga masasarap guys, mga steak, mga kung ano-ano. Marami na rin ako natikman na masasarap. Pero sa simpleng pagkain, Filipino food, Filipino food pa rin ako bumabalik.
Thank you, Lord!